Ayan, magandang umaga po. At ito po ngayon si Sir Paul dito po. Dito po siya kakain sa bahay. At ayun po yung Tres Marias. Busy po sila doon. Ano ginagawa ninyo? Ha? Ayun yung Tres Marias. Ano niluluto?
Isda.
Wow, bakit? Kaya nagluluto ka?
Diyan si Daddy po.
Ha?
Diyan si Daddy po.
Wow. Sarap pa rin niluluto nyo, ha? Tres Marias, okay, ano?
24 hours tayo.
Ha? Ba, galing na yung gumaya ka.
Uuwi.
Sabi
Yung
Oh, may interview daw siya.
interview?
O, tara kakain.
Oh, ayan. Sama namin, sama yung Tres Marias pagkain ngayon.
Taas ng paa, oh.
<laughs>
Ang gusto ko tuloy magtaas ng paa.
Oh, hindi mo magtaas ka ng paa, ha?
Pasensya na po kayo, gandi po talaga kami.
Ah.
Mga katutubong mangyan, gandi. Paano kayo?
Kayo, ano kayo?
O, ganyan.
Doon nga lagi po ako eh.
O.
Basta ganyan.
Ayan. Ayan. <laughs>
Okay lang yan. Normal lang po yun.
Ayan.
O, ikaw na yan, taas mo paa. May paa ka ba?
Nakakasabay na yung Tres Marias.
Abot ba?
<laughs> Ayan, nakataas. Puro nakataas po yung paa nila, oh.
Naku, si Mylene. Si Mylene. <laughs> Sige, si Mylene, ganyan talaga yung pagkakain.
Ganyan nga, pagka nakain, nakataas.
Pinasaway ko lang. Oh. Pag nandito lang sa bahay, pwede.
Oo, pag dito nasa bahay.
Naku, mukhang gagaya na rin si Ninita. O mukhang nabadya na. Oh, oh, oh.
Taas mo lang nita, o ganyan, o. Gusto mo dalawa.
Hindi. Ayan.
Kain po tayo.
Kaya kain po tayo. Ayan, oh. Ang sisipag nila. Bakit parang masipag lang sila pag narito si Daddy Paul?
Papakita ang gilas.
Oo. Si Mylene. Oh?
Oh, pinagluto nila si Daddy Paul nila ng almusal.
Ayan. Kanina, pinagluto nila. Ayan, oh. Masisipag naman po talaga yan.
Tapos mga pala.
Papagupitan ko na ulit kayo.
Na.
Bagong ligo.
Hanggang dito, ha.
Naligo. Naligo ka na?
Ayan, dumating na po yung media na inaantay ni Sir Paul. Yung Net 25. Ayan, magandang umaga po. At may bisita po dito. Nandito po si Sir Paul sa kabila. At may bisita po siya. May channel 25 na nag-interview po sa kanya. Ayan po yung sasakyan nila. Ayan. At nagulat po yung Tres Marias at bigla po may dumating na ganyan. Ayan, at antayin po natin ang paglabas nila. Hanggang ngayon po ay ni-interview pa po si Pugong Byahero doon sa loob. Antayin po natin. Lalabas na sila. Ayun po naman yung Tres Marias. Busy-busy pa po sila. Ayun. Ayun, oh, busy-busy po yung Tres Marias. Oh. Nagulat ba kayo doon? Biglang may dumating doon? Ano ba yun? Ha? Ha?
Parang, hindi ka lang.
Ano yun? Ano yun?
Tayo mamaya doon.
Ano yun?
Ano? Ano? Respond.
Ha?
Respond.
Ano yung respond?
Ewan!
Ha?
Parang TV. Sa TV.
Sa TV, ni-interview si Pugong Byahero.
Parang.
Oh, ni-interview siya ng Channel 25. Mapapanood natin yun sa TV.
Net 25.
Net 25.
Ba't 5? Ay, 25?
Oo, Channel 25 yan. Kaya mapapanood yun. Ano na ito, sasama rin pag-interview eh.
Hindi ah.
Itong dalawa ni Nita. Nita, interviewin ka daw. Natapos lang po nung interview kay Sir Paul. Ayan, ayun naman yung Tres Marias. Hindi naman kami makapunta doon sa kabila dahil busy po sila. Ito po naman Tres Marias, busy rin po sila. Pagsusulat, ngayon naman, busy rin po sila ngayon pagkain. Ayan. Ayan, nanonood po yung Tres Marias.
Nangyari sa
Ayan po yung Tres Marias, nanonood po. Oh. Dahil nakita po nila na
Siya si Paul, o mas kilala bilang si Pugong Byahero. Tubo mang Mindoro at pang-anim sa siyam na magkakapatid. Nakipagsapalaran siya sa Maynila para mabuhay at maghanap buhay.
seryoso po yung Tres Marias. Ayan, pinapanood nila.
Laki ako sa hirap. From the start, kung paano kami naghirap.
Si Luna.
Siyam kami magkakapatid. So, dikit-dikit eh. So, dumating sa point na nag-stop na ako sa pag-aaral. At the age of 18, nagtrabaho na ako. Naging boy, naging taga-alaga ng aso, taga-alaga ng mga manok sa farm, naging kargador sa Divisoria dahil meron kaming among jeep, nagbenta ng mga sapatos, kung saan-saan dinideliver. So, yun yung parang naging ano namin na laki tayo sa hirap eh. So, kung may matanggap tayong blessing, itulong natin. Kasi mas masarap talaga yung umaangat yung buhay mo na nagagamit mo yon sa pagtulong. Magsasaka si tatay, yung ani namin ay bayad na sa utang, matitira na lang tatlong kaban. So, ang gagawin ko ay manguha ko ng bayabas. Kasi gutom na gutom na ako eh. Ang hirap mag-aral na walang papasok sa tiyan mo. Na ang isip mo, sobrang kasi namin. Pero pagdating mo sa bahay, wala ka namang kakainin. So minsan may sinaing si nanay na bigas, kanin, may kape, pero wala kami asukal. Ay, hindi kami kaya, kahit brown sugar. Hindi ako marunong magkape, pero alam mo ginagawa namin kape? Banaba. Yung banaba, yung bunga ng banaba na bilog, pag nilaga mo yung magiging parang kape, healthy na. Tapos, bubuksan ko yung kaldero kung may sinaing habang mainit. Ilalagay ko siya doon. Tapos feeling ko sampurado na siya. Ito din, yung nagtatrabaho na sa supermarket na Ano ba yung hindi ko umiyak. <laughs> Sorry. Wala na akong pera eh. So, merchandising, yung nag-aayos ng mga product sa supermarket. So, pag break time, kainan ulit. So, yung mga katrabaho mo, may baon, kumakain sa kantin. Ako wala eh. Kanin lang ulit. Ang ginagawa ko para hindi ulit nila ako makita, pumasok ako ng banyo. Nila ko yung pinto doon ako kumain. Sa Tupperware na kanin lang. So, yun yung hindi ko malilimutan talaga sa buhay ko. Bakit sabi ko, bakit nagawa ko? Sabi ko, siguro kaya ako nagawa yun kasi tinuruan talaga ako maging matatag.
Si Paul nagsumikap sa kanyang trabaho bilang kargador, merchandiser at pagiging tauhan sa Divisoria. Bago nagpandemya, sinubukan niya ang mundo ng social media bilang isang vlogger. At bagamat may maayos na content, anya tila ba may kulang sa kanyang ginagawa.
Yung Pugong Byahero kasi, yung pangalan na Pugong Byahero ay galing sa tita ko. So, yung bata pa ako, tinatawag nila akong Pugong. Okay, tapos yung Biyahero, yung trabaho ko before ay nagbabiyahe ako sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. So, idinuktong ko na lang siya. Nung pumutok yung pandemic, lahat ng tao lockdown. Nakikita ko sa newsfeed, maraming nangangailangan ng tulong, walang pagkain, kahit bigas, wala.
Yan po yung Tres Marias, oh.
Sabi ko, ayoko ng ganitong pakiramdam, parang wala akong magawa.
Seryoso, seryoso po sa panonood.
So naisip ko, may konti akong pera, pero nakikita ko sa newsfeed ko, yung iba pumipila, ng pamilya niya nasaan.
Davao.
So dahil malaki ang sakop ng social media ng pandemic.
Ayan, oh, kilala ho ni Nia. Kasi ito po yung unang ibinilag niya.
So tinulungan ko siyang maiuwi ng Davao, ako yung naghatid sa kanya, tapos nakapiling niya yung pamilya niya.
Dito po sa tabing dagat. Ayan, oh, nakauwi. Nakauwi yan sa Davao.
Tapos kasi that time parang nalilito na talaga ako sa content na tinatakbo nung vlog ko. Pinag-pray ko, oh God, dalhin mo ko dun sa tama. Ano ba yung talagang gusto mo para sa akin? So sa paglalakad ko, dun ko siya nakikita na dito ako dinala ni God. Tapos kaya nung pandemic naisip ko na kaagad, ito talaga yung para sa akin.
Dinala siya ng kanyang mga paa sa mga bulubunduking sityo sa Mindanao. Dito niya nakilala ang mga katutubong lumad at hinatiran ng tulong ang bawat isa sa kanila.
Kasi nung nagwo-work ako before, nakita ko yung mga mountain sa Davao. Kasi kahit paano naisisingit ko yung pagta-travel, nakikita ko yung mga kababayan nating katutubong lumad. So, nasa mga remoted area sila. So, napakahirap puntahan ng tulong. Napakahirap yung risk din kasi. So, alam naman natin pag sinabi nating Mindanao. So, tumatak sa isip ko na one day, babalik ako sa inyo. Sabi ko, sila yung walang-wala. Sila yung walang kakayanan na makabili ng ganito, makapagpatayo ng bahay. Kasi nagsimula sila sa scratch talaga. Hindi sila nakapag-aral. Bihira. So kaya ang naging focus namin, yung mga batang katutubo na magagaling, bigyan ng magandang edukasyon.
Madalas ang kanyang pagbisita sa mga lugar na ito, inaabot ng ilang oras na biyahe, pagtawid sa ilog at paglalakad ng kilo-kilometro.
Namin, ang challenge talaga yung pag-akyat sa bundok. Minsan, muntik na kaming maanod sa ilog ang sasakyan, mahulog sa bangin. Ako ilang beses na akong nahulog, nagkapasa, nagkasugat. Yun yung pinaka-challenge talaga. Nandiyan na yung tulong na dadalhin mo eh, okay na yun. Pero yun talaga yung pinaka, kasi kumbaga yung pagcha-charity namin sa bundok and hindi namin alam yung dadatnan doon.
Para kay Paul, mas naiintindihan niya kung gaano kasimple ngunit mahirap ang kalagayan ng ating mga kababayan pag ito ay kanyang personal na nabibisita kahit pa sa kalagitnaan ng kabundukan.
Yan, ito po si Maylin at Ninita. Yan po yung natulungan ni Sir Paul.
Yung mga katutubo, napakasimple lang. Bigyan mo lang sila ng konting, like for example, bigas. Kasi sila, ang kinakain nila ay kamote, nasa sa bundok saging, kung ano lang mayroon sa bukid. Ang bigas bihira lang. Oo, mais. May dala kaming kanin, ulam, ipapalit namin yun sa kanila, amin yung kamote, ano. Sobrang saya nila. Sabi ko, ito mga taong ito, napakasaya kasi kontento kung ano ibinibigay ng Diyos sa kanila.
Dahil sa sitwasyong ito ng mga lumad, namulat ang kanyang isipan at nag-isip ng mas malalim na
Saan yan, Maylin?
Hindi ko nga alam.
paraan para sila'y matulungan.
So nagtuloy-tuloy yun kasi dun sa area nila, dun ko na nakita lahat na itong lugar na to kailangan ng tulong.
Ayan, ayan pa siguro yung unang vlog ni Pugong diyan sa Davao.
So, ang dami, yung mga walang bahay, pinagawa namin ng village, yung mga batang di nakapag-aral, naging scholar na sila namin. So, siguro hindi
Ayan, kilala ko para yan.
Papa niya Maylin.
sa dami nila.
Ha, <laughs> ayan na si Maylin.
Yung mga estudyante ngayon, nasa
Ayan po si Maylin. Oh. Nakita po niya yung nanay niya.
15 student na.
Ayan. Diba?
Yeah, opo.
Masaya ba kayo, Maylin?
Tapos, yung mga pabahay, nasa 70 plus na siya.
Ayan. Masaya sila dahil si Ninita.
Oh, kaya yung, sabi ko yung pagtulong naman, hindi namin binibilang kung ilan na yung natutulungan namin.
Masaya ka ba, Net? Oh, di ba? Natulungan ni Sir Paul. Napakabait talaga ni Sir Paul, ano?
Kaya yung mga kasi binibigay ni God yung karapat dapat.
Tapos nga, interview pa sila sa Net 25.
Hindi ito iipunin mo sa taas. Pero kung darating ka talagang pinagpursigihan mo, saludo kay God,
Ano pangalan? Respond, ano?
Respond.
kung saan mo talaga ako dalhin, kung ano yung ibigay mo sa akin,
Responding?
Respond lang.
tatanggapin ko, kahit maghirap ako.
Respond.
Kaya yung nung na-achieve ko to, sabi nga nila charity, number 1 charity vlogger ako, sabi ko, numero lang yan. Pero yung pinaka-importante doon, yung tulong, no? Yung tulong na naibibigay mo sa kanila. Hindi nabibilang yun, hindi matutumbasan ng kahit ano.
Pagod man sa araw-araw nilang pagbibigay ng tulong, para kay Paul, iba sa pakiramdam ang taos-pusong pasasalamat.
7 times a week. So ngayon lang ako nakapahinga.
Vlogger talaga.
Minsan nga na-realize namin habang tumatakbo kami. Sabi ko, araw-araw pala tayo tumutulong. Nakapagpahinga lang tayo sandali. The next day, diretso na naman tayo. Sabi ko, yung ginagawa pala natin, ito na yung pang-araw-araw nating pamumuhay. Kung pagka sinasama natin yung pamilya natin sa hanap buhay kasi naghahanap buhay tayo, pero kasama rin pala natin sila sa araw-araw kasi lagi tayong nagmimisyon. Nakakaramdam ng pagod. Pero pag nakita mo yung tinulungan mo, yung mga deserving talaga, tanggal yun. Tapos pag naramdaman mo sa puso mo yung pagtulong, talagang hindi matutumbasan ng kahit na ano. Masaya, sobrang masaya. Ang pagtulong kasi hindi naman kailangan malaki, maliit. Importante galing sa puso. Kasi yung bagay na maibibigay mo sa kanila, malaking bagay at malaking impact sa pagkatao nila yon. Kumbaga kahit paano maibsan man lang yung kahirapan, mas masaya yun eh, compared doon sa bibigyan mo sila ng malaki pero pang madalian lang. And doon sa mga normal lang na hindi naman nagbablog, wala naman sa social media, okay lang po yan. Kahit hindi nakikita ng ibang tao, basta ikaw gumagawa ka ng kabutihan sa kapwa mo, napakaganda at napakalaking impact na yun sa Panginoon. Dala-dala namin yung mga package na isinako na para makarating po kaagad sila doon. Kami po maglalakad po kami ng 2 oras.
Marami man sa ating mga kababayan ang tulong. Ang pagresponde dala ni Pugong Byahero sa mga katutubo, isang malaking patunay na may mga taong handang magsakripisyo at rumisponde sa mga katulad nila gaano man kalayo ang kanilang lalakbayin.
Ako si Pugong Byahero, Certified E-Responder.
Oh, anong masasabi mo, Mylene?
Masaya po kami.
Ikaw ni Nia, Nita.
Masaya po kami.
Dahil si Sir Paul talagang marami natutulungan, ano?
Masaya po kami kasi isa din po kami sa natulungan ni Daddy Paul.
Ikaw, Ninita.
Masaya kami, natulungan kami si Daddy Paul.
Oh, yan, ayun po si Ninita. Oh, ito po yung dalawa na ito na natulungan ni Sir Paul na nakita rin niya doon po sa Davao. At narito nga po ito ngayon sa amin. At kami po naman yung sumusubaybay sa kanila. Sana, Mylene, Ninita, pag-iigihin ninyo pag-aaral ninyo, ha? Oh, Nita.
Opo.
Yan. Natutuwa ako dahil yun, pinapanood ninyo yung vlog ni Pugong Byahero. Tapos yun nga, na ano siya sa media. Sana lumawak pa yung channel ni Pugong Byahero at marami pa siyang matulungang bayan ninyo.
Masaya po kami. Sana marami pa pong matulungan Si Daddy po nagpadala ng
Ayan. Ikaw din niya, ha? Kaya pakabait kayo. Nasa ang hangad ko, makatapos kayo ng pag-aaral kami ni nanay. Yun ang hangad lang namin para may pagmalaki rin ninyo at sana makatulong din kayo sa inyong lugar. Ayun. Oh, sige na, babay na.
Bye-bye.
Mm.